Nagpapanggap siyang walang pakialam, na para bang nakapag-move on na siya, pero malayo iyon sa katotohanan. Hindi niya nawala ang puso niya, kundi ikinandado lang ng mahigpit, habang sinisikap panatilihin ang pride na buo. Mas, sa totoo lang, namimiss ka niya ng sobra-sobra, higit pa sa inaamin niya at higit pa sa itinuturing na normal. At alam mo iyon dahil napansin mo ang mga pagkakataong nagiging malalim siya sa pag-isip, ang ekspresyon niya. Nagpapakita ng kahinaan na tinatago niya. Nakita mo kung paano siya naging balisa nang may nagbanggit ng pangalan mo. Iyong nerbyosong pagtawa, ang mabilis na pagpapalit ng usapan, na parang ang mga alaala ay isang bukas na sugat. Naramdaman mo iyon nang tumingin ka sa mga mata niya at nakita mo ang pagkalito, ang halo ng pangungulila at takot. Sinabi niyang ayos lang siya, pero intensyonal na iniiwasan ang ilang lugar, lumalayo sa mga kaibigang pareho niyo, na para bang maitatago noon ang nararamdaman niya para sa'yo. Habang natutulog ka, ang taong ito ay gising, binabalikan ang mga alaala, mga pag-uusap na nagsimula ng puno ng pangako. Nililinlang niya ang sarili na kayang niyang mag-move on habang ang puso niya ay nakatali pa rin sa'yo. Pinaniwala niya ang sarili na mas mahalaga ang pride kaysa sa kaligayahan. Ang totoo ay, nais ka niyang tawagan, pero palaging umatras sa huling segundo, pinipilit ang sarili na walang saysay na buksan muli ang mga lumang sugat. Kaya, araw-araw, lalong lumulubog siya sa pag-iisa, sinisikap na huwag isipin ka, ngunit lagi siyang nauwi sa iisang konklusyon, hindi siya okay. Inimagine ka na niya sa mga plano niya, nagpapantasya ng gising sa mga tagpo kung saan kayong dalawa ay masayang nag-uusap, kung saan komportable ang katahimikan at hindi na kailangan pa. Iniisip niyang muling papasok ka sa buhay niya, pero ang takot sa kabiguan ay bumabalot sa kanya. Ang pinakakinatatakutan niya ay ang rejection, ang malungkot na tingin na baka makita mo sa kanya kapag napagtanto mong wala siyang lakas ng loob na kumilos at lumaban para sa inyo. Samantala, ikaw ay nasa isang cycle, naghihintay ng isang bagay na maaaring magpalaya sa iyo mula sa hindi matiis na katahimikan. Ikaw, alam mo rin na kailangang magpalitan ng mga mensahe, na ang kailangang sabihin ay nabibitin sa lalamunan ng pareho. Nararamdaman mo na ang bigat ng mga gabing walang tulog, iniisip siya, nagtatanong kung bakit walang mga sagot sa harap ng kung ano ang totoo. Nakakasakal ang distansya, ngunit ang kanyang pagmamalaki ang pumipigil sa kanya na gumawa ng unang hakbang. Nakakaramdam siya ng kawalan ng katiyakan sa harap ng iyong lakas, dahil ikaw ay isang taong hindi natutuwa sa kaunti. Isang taong namumukod tangi saan man. Hindi maiiwasan ang paghahambing, at nakakaramdam siya ng maliit sa harap ng iyong mga tagumpay at ng iyong determinasyon. Maaaring parang nag-enjoy siya na may natagpuan siyang iba para punan ang lugar na iniwan mo, ngunit ang totoo, wala ni isa sa mga taong iyon ang makakalapit sa kung ano ang inyong pinagsaluhan. Alam niya na hindi siya basta-basta makakabalik na parang wala nangyari.
Ang inyong pinagsamahan ay hindi lamang isang yugto, ito ay isang bagay na nagbigay daan sa kanya na harapin ang kanyang sariling kawalan ng seguridad. Hindi lang niya alam kung paano ito tong buksan ang pinto ngayon. Ikaw naman, nagtataka kung sulit pa bang maghintay. Alam mo na naramdaman na din niya ang lahat ng ito, na ang mga alaala ay hindi lang sayo. Napansin mo na habang sinisikap niyang magpatuloy, ikaw ang sumasagi sa kanyang guni-guni. Na pumupuno sa tahimik na espasyo ng isang taong alam na maaaring maging iba ang mga bagay. Nakita mo na ang sakit sa kanyang mga mata. Ang pagkawala niya, ngunit napansin mo rin ang mga pagkakataong siya ay nag-atubili, na nasa pintuan mo lang, hindi alam kung ano ang gagawin. Sa tuwing siya ay tumigil na magbukas, nasasaktan siya ng higit kaysa dapat. Ang buhay ay nagpapatuloy, ngunit alam niyang may kulang. Ang pinakamasakit ay napagtanto niya ito na masyadong huli na. Nakasiksik siya sa kanyang siklo ng pagmamalaki at takot na hindi niya makita na ang tanging daan patungo sa kanyang kaligayahan ay ang landas na kasama ka. At ang brutal na katotohanan ay na bawat araw na lumilipas ay isang bagong oportunidad na wala. Isang bagong pagkakataon na dumudulas sa kanyang mga daliri. Alam na niya. Nasayang lang ang oras, pero hindi niya alam kung paano iyon babaligtarin. Siya'y paralisisado ng sariling isip ng mga inaasahan na siya mismo ang lumikha, at ikaw alam mo na ito. Ang taong ito ay nakikipaglaban sa isang bugso ng emosyon na hindi niya kayang ipahayag. Sabi niya, "Not okay lang, pero ito'y maskara na nagtatago sa magulong kalooban." Habang ikaw ay natutulog, iniisip niya kung naaalala mo pa rin siya. Tuwing nag-iisa siya, ang kalungkutan ang bumabagabag sa kanya, at ikaw lang ang pumupuno sa kanyang mga iniisip. At alam mo ito dahil, kahit hindi niya sabihin ng diretsyo, mayroong kasidhian sa paraan ng kanyang pagtitig sa'yo. Sinusundan niya ang iyong mga post, sinusuri ang bawat komento na natatanggap mo. Kapag akala niyang walang nakakakita, nalulunod siya sa mga alaala ng mga sandali na inyong pinagsaluhan. Naramdaman mo nang siya'y lumayo, hindi ba? Ang kakaibang pakiramdam na parang naglaho ang koneksyon, na parang may lumipas sa pagitan niyo. Sinabi niyang nakatutok siya sa ibang bagay, pero ang totoo ay siya ay tumatakas. Tumatakas mula sa mga damdamin na kinatatakutan niya. Binubusog niya ang sarili sa mga meeting, pati na rin sa mga tao na walang kahulugan, dahil ang pagharap sa nararamdaman niya para sa iyo ay isang hamon na hindi niya kayang pakitunguhan. Siya'y natatakot sa isang pangako, at ito'y umuubos sa kanya. Hindi lang niya sinasabi na hindi siya handa, isinasara niya ang kanyang isip upang hindi kailangang harapin ang realidad ng kung ano ang maaaring mangyari sa inyo. Napansin mo ito noong nagsimula kayong maglayo ng loob. Sa bawat mensaheng hindi sinasagot, sa bawat planong hindi natuloy, mas lalo pang tumindi ang katahimikan. Siya ay nakukulong sa pride ng hindi pagtanggap na mas mahalaga ito sa kanya kaysa sa pinapakita. Ang paraan ng kanyang Pagtingin sa iyo, puno ng kahulugan, ay sumasalungat sa malamig na mga salitang lumalabas sa kanyang bibig. At ang brutal na katotohanan ay namimiss ka niya. Namimiss ka niya sa isang paraan. Kaya sumasama sa kanya sa gabi. Na-imagine mo na ba kung paano magiging ang mga bagay kung nagkaroon ka ng lakas ng loob na kumilos? Kapag wala ka sa paligid, madalas siyang nangangarap ng gising tungkol sa mga sandaling maaaring nangyari. Pagsisisihan niya kung paano niya hinayaan lahat lumipas, ngunit ang pagmamalaki ang pumipigil sa kanya na gumawa ng kahit ano tungkol dito. Samantala, nariyan ka, nagtatanong kung iniisip ka pa rin niya, sinasaliksik ang mga alaala na nagdudugtong sa inyong dalawa. Patuloy kang bumabalik sa mga espesyal na sandaling iyon, nagtatangkang makakita ng anumang palatandaan na mahalaga ka pa rin sa kanya. Ang katotohanan ay hindi mo lang sinasaisip. Ang pagkawala niya ay nagpapatunay lamang na hindi niya alam kung paano harapin ito at, sa halip na harapin, mas pinipili niyang magtago. Na i-distract siya. Pagkatapos ng lahat, mas madali ang pananatiling abala kaysa harapin ang katotohanang ito. Ang problema ay hindi ka naalis sa isip niya ng pag-distract. Bawat hakbang na ginagawa niya ay isang pagsubok na lumayo sa nararamdaman niya, ngunit bawat alaala ay hinahatak siya pabalik sa sakit ng mga maaaring nangyari. At ikaw, sa kabilang banda, patuloy na naghihintay ng mga palatandaan, ng mga maliliit na bagay na maaaring naiwan niya. Ang bawat notifikasyon sa iyong telepono ay isang tawag. Alam mo na namimiss ka niya, ngunit ang pagdududa ay tortura. Ang katotohanan ay hindi isang kwento ng engkanto, ang buhay at ang oras ay tumatakbo. Habang nagtatago siya sa likod ng kanyang pagmamalaki, patuloy ka namang nakakulong sa isang siklo ng paghihintay. At sa kaibuturan, alam niyo ng dalawa. Alam niyo na ang sitwasyong ito ay hindi aayos ng sarili. Ang kanyang pagmamalaki ay maaaring tumagal pa ng ilang linggo, buwan, ngunit ang katotohanan ay nauubos na ang mga pagkakataon. At, sa huli ng lahat, totoo ang sakit ng kawalang kasiguraduhan. At alam mo na ito. Ang taong ito ay nabubuhay sa isang dilema. Lumalabas siya kasama ang mga kaibigan, tumatawa at nagpapakunwaring ay ayos lang ang lahat, ngunit sa kaibuturan niya, nawawala siya. Samantalang ikaw ay natutulog, gising ang taong ito, binabalik-balikan ang bawat sandali na pinagsaluhan niyo. Sinasabi niyang ayos lang ang lahat, ngunit ang kanyang mga kilos at tingin ay nagsasalaysay ng ibang kwento. Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo, pero ang totoo ay kailangan ka niya. Napapaligiran siya ng mga tao. Pero pakiramdam niya ay nag-iisa siya. Sinusubukan niyang maglibang, pero ang etyo ng iyong pagtawa ay umiikot pa rin sa kanyang isipan. Alam mo ito dahil ang mga palatandaan ay malinaw. Naramdaman mo noong siya'y nag-alinlangan, noong ang kanyang tingin ay hindi sumabay sa mga salitang lumabas sa kanyang bibig.
Ang usapang naiwan sa ere. Ang mga damdaming sinusubukan niyang ibaon. Hindi mo ito iniisip lamang. Ang kalupitang katotohanan ay namimiss ka niya araw-araw. Mayroon siyang pride na hindi siya nagpapahintulot na aminin ito. Ang talagang hinahangad niya ay ang aliw ng iyong presensya, ng iyong ngiti. Maaring sinabi niya na nakatuon siya sa ibang bagay, pero nililinlang lamang niya ang sarili. Ang tinatago niya ay ang kawalan ng iyong presensya, ay isang bigat na kanyang dinadala, kahit pa sinusubukan niyang itago ito. Samantala, nandito ka, sinusubukang harapin ang kawalang katiyakan na ito. Nakatingin sa iyong cellphone. Iniisip kung magkakaroon na ba siya ng sapat na lakas ng loob na kulang noon. Alam mo ang realidad. Siya maaring hindi mag-message, pero ang mga alaala ay palaging naroon. Sa tingin mo iniisip ka niya, pero hindi siya gumagawa ng hakbang na may katiyakan. Ang kanyang pride ang siyang pinakadahilan ng kanyang pagkakabalam. Nailigaw na niya ang kanyang sarili sa mga daydream tungkol sa inyo. Iniisip niya ikaw na dumarating ng biglaan. Tumatawa sa paraang tanging ikaw lamang ang nakakaalam. Naiisip niya na ipinapakilala ka sa mga kaibigan at pamilya na parang nananaginip ng gising. Pero lahat ng ito ay natutunaw sa realidad. Dahil ang takot ang pumipigil sa kanya. Natatakot siyang tuluyang mawala ka kapag sinubukan niyang magsimula muli. Iniisip niya kung iniisip mo pa rin siya. Kung namimiss mo pa rin siya tulad ng pagkamiss niya sa'yo. Pero wala siyang lakas ng loob na itanong ito. Kaya nananatili siya kung nasaan siya, minamasdan ang kanyang buhay, at ang lugar na iyon ay isang komportableng hindi komportable. Siya ay patuloy na natatakot na kumilos, pero sa loob niya mayroong nag-aapoy na kagustuhang baguhin ang lahat. Sinisira niya ang kanyang sarili. Alam niya na isang mabisyong siklo ito. Kahit na anong pagsubok na mag-move on, ang iyong imahe ay nagmimistulang nasa ibabaw ng lahat. At ikaw? Patuloy kang naghihintay, patuloy na iniisip, nararamdaman niya rin kaya ito. Tambam, habang sinusubukan niyang ipagpatuloy ang kanyang buhay. Nakikipaglaban siya sa kanyang sariling mga demonyo. At alam mong hindi ito malulutas ng mag-isa. Ang katotohanan ay parehong nakakulong sa labang ito ng pagmamalaki at takot. At habang siya ay nag-aalangan, ang oras ay dumudulas sa pagitan ng mga daliri niya. Nadarama mo na. Ang mga pagkakataon para magsimula muli ay nawawala. Alam mo na ito. Ang taong ito ay nakakulong sa isang siklo ng pagmamalaki at takot. Sa labas, nagpapakita siya ng isang kumpiyansang ngiti, ngunit sa loob niya, lahat ay kaguluhan. Pinapalipas niya ang mga araw sa pagko-convince sa kanyang sarili na okay lang ang lahat, habang ang kanyang isip ay patuloy na naglalakbay tungkol sa'yo. Tumanggi siyang aminin na ikaw lamang ang nagpapabilis ng tibok ng kanyang puso. Nagsisinungaling siya sa kanyang sarili, at alam mo ito dahil nakita mo ang mga palatandaang patuloy niyang itinatago. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay gising, iniisip ang bawat sandaling magkasama kayo. Inaalala niya ang bawat tawa, bawat haplos, at bawat matinding tingin. Sinabi niyang kailangan niya ng espasyo, ngunit ang talagang kailangan niya ay tapang. Tapang na harapin ang mga damdaming kanyang inaalagaan, ngunit tinatakpan sa likod ng isang pagmamataas na nagpapahirap sa kanya. Naramdaman mo nang siya ay lumayo. Ang pakiramdam na mayroong mali, na siya ay nakikipaglaban sa isang hindi nakikitang halimaw na siya rin ang lumikha. At ang brutal na katotohanan ay na, sa likod ng ngiting iyon, nararamdaman niya ang matinding pagnanasa para sa iyo. Gusto niyang sabihin na ikaw ay lahat ng iniisip niya kapag dumarating ang gabi at nagsisimula ng mag-ingay ang mga kaisipan. Ngunit natatakot siya. Natatakot na ang pagiging marupok ay magbubunyag sa kanya na kapag binuksan niya ang kanyang puso, matutuklasan mo ang mga insecurities na sinusubukan niyang ibaon. Samantala, dinidistract niya ang sarili sa ibang bagay, sinusubukang palayuin ang mga kaisipan, ngunit ang katotohanan ay walang gumagana. Nahuhuli niyang tinitingnan ang iyong mga larawan, iniisip kung paano magiging ang buhay kung magkasama kayo. Hindi ka nag-imagine. Siya ay nabubuhay sa isang panloob na dilemang kakaunti lamang ang nakakakita. Ilang beses na niyang pego ang telepono para magsulat ng mga mensahe at sumuko. Hi, kumusta, ay hindi tila sapat upang ayusin ang nabasag. Alam niya na bawat salita ay kailangang masukat at ito ang pumipigil sa kanya. Siya ay napakalito kaya mas pinili niya ang katahimikan kaysa ang panganib na mawala ka magpakailanman. Samantala, ikaw ay nagtatanong kung ano ang nangyari. Bakit siya lumayo, bakit hindi siya gumawa ng hakbang pasulong? Ang buhay mo ay umuunlad, ngunit ang kanya ay nananatiling nakaangat sa iyo. Patuloy kang naghihintay sa mga senyales na hindi dumarating. Ang katotohanan ay, kahit na sinusubukan mong magpatuloy, isang bahagi ng iyong sarili ang umaasa pa rin na sa wakas ay kumilos siya. Ang tao na ito, kasama ang buong pagmamataas na pumipigil sa kanya na magbukas, ay alam na ang oras ay lumilipas. Bawat segundo na nananatili siyang paralisado ay isang segundo na maaari siyang mawala ka magpakailanman. At ang sakit na yon ay totoo. Siya ay hindi basta-basta masusupil ang tinig sa loob na sumisigaw ng iyong pangalan, ngunit patuloy na tumatanggi siyang kumilos. Ano ang sinusubukan niyang itago ay na ikaw ay hindi mapapalitan. Wala at wala sa mga taong makikilala niya ang makakapuno sa puwang na iniwan mo. Siya ay nabubuhay sa isang cycle, nakikipaglaban sa sariling pagmamataas, habang ang buhay niya ay patuloy na sumusulong nang wala ka. Ang trabaho, ang mga lakad kasama ang mga kaibigan, lahat ay tila walang layunin.
Siya ay nahihibang, ngunit ang isip niya ay laging, laging bumabalik sa iyo. Ang taong ito ay nais ng higit pa sa mga alaala lamang. Siya ay nais ng buhay sa iyong tabi, ngunit hindi niya alam kung paano mabasag ang harang na siya ang nagtayo. At alam mo na ito. Ang koneksyon na meron kayo ay hindi pangkaraniwan. Napansin mo na hindi niya mapigilang hindi ka isipin. At, kahit na sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili na ayos lang ang lahat, ang totoo ay siya ay naliligaw. Gusto niyang magkaroon ng lakas ng loob. Gusto niyang makayanan ang pag-abot ng hakbang na nais mo, subalit, siya'y nananatiling nakatigil. Tinatakot siya ng kung ano ang maaaring gawin mo sa puso niya, takot na ang pagtanggi ay maging totoo. Ngunit ang hindi niya napapansin ay na ang pananatili sa katahimikan ay pinapalala lamang ang lahat. Alam mong nagsisinungaling siya sa sarili. Kahit na, at ang kanyang pagmamalaki ang pumipigil sa kanya mula sa kaligayahang maaari ninyong makamtan ng magkasama. Samantala, patuloy kang namumuhay, ngunit may bahagi ng puso mo na umaasa pa rin. Bawat araw, bawat mensaheng hindi dumarating, bawat tinging hindi natatanggap, lahat ng iyon ay nagiging pabigat. At sa kaibuturan, alam mo na. Siya rin ay nararamdaman iyon. At ang kwento ninyo ay parang walang masayang katapusan na nakatanaw. Ang katotohanan ay kayong dalawa ay nasa ganitong walang katiyakan, alam kung ano ang maaaring mangyari, ngunit kulang ng tapang para ipaglaban ito. At alam mo na ito mula pa noon.